Ani?
Pana.
Yun sa yung pagkuha.
Sa kuha ni. Kuha ni kanang naamras palaya sa bato.
Yun sa kini yung pagkuha ano gipana, gisalom.
Tusol ra kalambre. Gawas ang iya.
Sure oy, man asa may mong kuha nimo?
Dili ra mo Roy.
Mangulam ta mig pila man po Nicole?
180 ang kilo.
180.
Mi anak kila ulo eh.
Buhi pa man din kagwang ni.
Ha?
Buhi pa man dai. Ligoy atis ka.
Sabak.
Putas na imong ulo, Loy.
Butas mong ulo ka.
Iputas sa imong ulo pag kilok kayo.
Ah, sige dai ka dai ka dai bata na.
Ayaw.
Ay, ikaw lang.
Ayaw, kol, ayaw.
Okay, kani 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 kani. Ha?
Kol ka silupin dito, kol. Silupin.
Wala.
Kuha ni. Pila ka ni ka kilo, kol?
Mga tusot.
Dos.
Eh, mada og 150 ang kilo, kol.
Ay, di patakuan taksar na
Ha? Unity bin, unity bin.
Ay,
Kuha guys eh.
Gusto gusto bugat no. Guys, nakakuha mi guys, <laughs> nakapana mi guys kay na nami sa kakahuyan karon na nami dito sa nabaybay na pod.
Ito kay pagpana ni.
Gana kilaw na puro da boys kilaw ni ron. Ay di ito kapila-pila po ni mga amahan ani loy.
Si Papa Retrada. Kuha eh. Kuha kay bay. Ano ano buhi pa kayo? Oh, pilit pa sa imong kamot. Oh, pilit oh. Oh.
Mo man daan siya ba?
Di mo pilit oh, buhi pa. Ano mo ginawa? Oh, buhi pa jud lagi oh.
Kilaw naman din mong gaway isa kol.
Ang kilaw ni tirada ni kani pabuka lang ni buka ni itustok lang ay nagpaplaha.
Hmm?
Nagpaplaha na pati kahi ah.
Buhi pa lagi dayo, naglihok-lihok pa. Kuha jud ingon takot kayo.
Ito lang ito pala doy. Dapat niya.
Mahita. Grabe yung taga-adlaw, makakuha po inat taga-adlaw kol. Kuha ka ni taga-adlaw? Makakuha po ka ni taga-adlaw.
Ano?
Ha?
Magsara ni.
Wa ako dahil sige adlaw na po.
Unsa man gibalik-balik ka ra nimo ang balay ani no kay sudlan na pug laing balay.
Balik na niya ako ka mo. Kuha na siya, balik na po.
Masudlan na pug laing balay na pod.
Daka.
Ha?
Daka ko pala yan.
Diha balayan diha? Ang balay na mao ra perminti nimo sig ugsok-ugsok.
Pisi. Pisi.
Holmes yung pisi be.
Pisi.
Ang pisi nimo ba?
Apis eh.
Oh, birahon magbira na pud mi dito.
Bara yung gi angry.
Oh.
Nga kita man lang ko gitan.
Dahil mo sa kas mo po.
Naa. Na may pisi dito gihulman mo gud sa bukid.
Ano may sarili na bisita?
Naa, gihulman man.
Ngayon guys, ititimbang natin guys kung gaano yung mababayaran natin ito. Ito yung taga
Asa mo tayo ikuan mo sa nang sa may skingat?
Ha? Oh.
Pa tayo?
Oh. Mo na imong antipara nimo? Yung ginagamit niya.
Asa man ang kuan nito? Asa tawag ng bangkol? Asa tawag ng bangkol?
150 na lang ang kilo anak kol.
180 na loy.
Ha?
Eh, para
Kisa ba di mo kuha na?
Batong mahal-mahal, batong mahal-mahal, batong butan, Butan.
Ha? Kana oh, 150 ra na kay di man kubutan.
Ay,
Pila kay mabayaran ay murag 300 sobra mabayaran anak ba? Cool.
So, wala man ko nagtunggit dire o katong 5.
Black black kus labas.
Ha?
Mga black mo pudi. Loy, Mga black pudi.
Ha?
Ilang mga kumpapay ba?
Aw.
Ang ilang tip nila.
Oh.
Ang boots karahay dos kus na.
Ikuan sa
Turahat.
Ihatag sa gutong timbangan.
Challenge challenge.
Ihatag ang timbangan.
Sa kagti bugaton ani. Hmm? Buhi po naglihok-lihok ko bay.
Dam.
Lagi kana mo ilang kuhaon kana ilang may isda ron ay. Ha? Isa gawasan ng timbangan siya.
Nadam ano.
Ah, tara, iya pa diri diri diri. Asa di asa di.
Ay mabakuan walang sa.
Iputa na loy.
Kilo sobra no.
Ah, 2 kilos loy, dos uno man ah, 2 kilos na sa loy.
Ilang ay ka mga tumbang mo diha.
Bay, ako i-try bay.
Kana ka ba ko ano?
Mo
Ano guys, mura rin ako isa ka mga kuha na kong kwita. Kapalit na yung kong kape as kong karong sabot.
Ay! <laughs> Dito, oh hi, kasama tayo magkukat sa vlog niyo.
Ayun na, ayan na.
<laughs>
So karon na nagisi naman kay Luloy.
Itong